Na maliwanag. Kabundukan. Dito. Akyat. Dahan-dahan lang. Mamaya may unggoy. Kabundukan. Oh. Bundok. April 4, 2025. Holiday namin. Ang hindi namin napuntahan doon sa Sheung Shui. Hindi makalakad si amo kong lalaki. Masakit daw yung ano, yung tuhod niya. Nagpapahilot. Kaya hindi kami nakapunta ng Sheung Shui. Gustong gusto kong pumunta doon. Pero wala. O, tingnan niyo. Oh, kabundukan. Hindi ko na ititigil to. Ito, para makita nyo yung aakyatin namin. Ito, magkapatid niyang nakaitim. Amo ko. Saka yung kapatid niya. Oh, may tubig. Oh. Maraming tubig dito. Ayan, pupunta rin yung punto, ano, doon sa taas yung tatlo. Bibisita ng mga patay. Pista ng mga patay ngayon. Dito sa Hong Kong. Wala na yung bahay. Wala na yata yung bahay dito. Tingnan nyo, may mga bahay din dito. Di ba yan yung mahal na, mahal na halaman yan? Yan o. Umaakyat lang. O, see, may mga bahay dito. Mga squatter. Ang bahay ng mga squatter dito sa bundok. Buti, walang landslide. May magla-landslide. Maraming ahas siguro dito. Oh, yan mga bahay. Yan oh. Oh. Kabundukan. Dire-diretso na tong pag-vlog ko. Ito ang inaakyat namin. Pag pista ng patay. O, tingnan yung mga bahay nila. Bahay nila dito. Oh. Oh. Sabi mo squatter pero naka-aircon sila. Marami sigurong ahas dito. Yun oh. Ayan oh. May nakatira. Dito. Oh.
Ito yung bahay dito. May ahas siguro dyan. Diyos ko po, nakakatakot. O, di ba? Oh. Ito. Mga halamang bulaklak. Ma'am Lito, ah.
係啊，呢度啊，嗰條橋嚟㗎。係啊，呢度上啊，我哋唞下先嘅。我哋唞下先。
Malapit na. Yun ang mga bahay. Oh. Tingnan niyo ang kataas. Inaakyat namin. Hirap. Maghirap umakyat.
佢有個通常係
Pilipina ka. Indonesia. Hirap umakyat. Ayan. Yan ang punta na. Kabundukan. Bundok. Tingnan niyo. Kabundukan. Malapit na kaming makarating. Ayan. Ayan. Dito na. Ayan. Ayan. Dito na kami. Magdadasal. Dasal na. Dito na kami.
Ayan si Popo. Na. Kuha tayo ng plato. Dito. Dito. Diyan. Diyan tayo pumunta. Bundok. Oh, eh.
冰飯啊！
Dito. Dasal, dasal. Ito, unggoy naman yan ay. Ah. Alis na kami. Alis na kami, Popo.
Ha?
Alis na kami, Popo. Ciao la, Popo, ah.
我哋走啦。
Kaya, Popo, Popo. Bye-bye. Popo, Mr. Che.
咩啊？
Ayan. Ayan, uwi na kami. Tapos na. Oh.
Monkey 啊，monkey 啊Careful 啊，careful 啊！
Hi, Pinta.
喺嗰度啊。
Running. Ay, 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 ay. Aya, small baby, lungko. Lungko, ah. <laughs> Eh. Aya. May unggoy, oh. Oh, may unggoy. Hi. Uwi na kami. May nakasalubong kaming unggoy. Yan. Sandali lang kami. Wala din kaming dalang bulaklak. Hindi kami pumunta talaga sa Sheung Shui. Ang ganda doon. Ngayon lang. Hindi kami pumunta. Masamang pakiramdam yung amo kong lalaki. Ayan, mahirap umakyat. Mabilis pababa. <laughs> Ayan. Tatlo lang kaming umakyat. Ewan ko saan kami pupunta. We will go to Sham Shui Po? No? Ha?
You went to Sham Shui Po already? Ah. Yan, maganda yung bulaklak. Napunta na pala sila sa Sham Shui Po. Yung bulaklak. Pababa na rin sila yan. Mabilis bumaba, mahirap umakyat. At tingnan yung mga bahay dito. At dito lang kami. Hindi kami nakapunta ng Sheung Shui. <laughs> Ay, ang lalaking bato. Eh. Mga bahay. Yan na, may bahay din dyan. Yan na yung bahay dito, squatter. Pero alam mo, sabihin squatter, pero naka-aircon sila. Oh. May umaagos na tubig. Ito. Alangka. At dito lang kami sa kabundukan. Wala nang nakatira doon. Iniwanan na. At dito mayroon. Oh, ayan oh, may aircon oh. Ayan oh, bundok pero naka-aircon sila. <laughs> Yan. Oh. Ay, apo. Ayan. Tapos na. Holiday namin, di ako lumabas. Punta kami ng food court. Okay na rin kasi Sabado na bukas, Linggo ulit. Ano, lalabas ko, mag-work ko dito sa kapatid ni Amo. Kaya dito na naman. Nandito na kami.
May nagla. Ayan. Walang maraming ganap. Nag ano lang ng kandila. Naglagay ng prutas. Uwi na. Dito. Ilagusan ng tubig. Ito mini garden. Ayan, tapos na. Ako'y magpapaalam na. Ingat tayo palagi. God bless. Bye. Hanggang sa muli. Please subscribe my YouTube channel, Jowellskie Vlog. At pindutin lang po ang notification bell para updated kayo sa aking mga upload. Bye!